Ang laki ng ibon, no? Naligo lang ah. So mga kablog, nandito po tayo sa pamingwitan ng tilapia mga kablog. Ito po yun mga kablog. Mukhang tahimik ngayon ah, walang mga tao. Dahil siguro sa malamig na panahon mga kablog, kaya walang namimingwit. Nagtatago yung mga mamimingwit. Wala nang namimingwit mga kablog, oh. Tahimik na tahimik. Ay wah. Laki ng ibon na to ah. May namatay na ibon. Laki ng ibon, namatay. Namatay ah. Saan kaya napunta yung kasama ko? Saan kaya namingwit? Wala dito ah. Tahimik ah. Yan pala mga kablog, kaya pala may namatay na ibon dahil sa yan. Yan yung pain nila mga kablog. Yan. Isda yung pain nila. Yan pa yung isang pain, oh. May taga yan mga kablog. Di siguro nakuha yun kaya namatay. Yan ah. Yan yung pain nila mga kablog. Ito yung pain. Ito. Yan. Buhay pa yan, oh. Itong pamingwit na to mga kablog para to sa ibon. Malaking ibon. Yan. Ay siguro hindi na namatay yun. Hindi nakuha. Mayroon pa dito, oh. Mayroon pa dito. Alam ko na yung ano, technique pala. Kaya pala may namatay na ibon. Binibingwit nila yung ibon dito mga kablog.
Siguro hindi yun nakuha kaagad, nagpasa na, kaya namatay, iniwan na lang, hindi pa nilibing. Ayan mga kablog, meron pa oh, isda din doon oh. Ayan yung pamingwit na no. Yan, isda. Talagang ibon talaga ang sadya. Yan yung ibon na yan mga kablog. Nadali siguro yan sa pamingwit kaya namatay. Ang laki pa naman oh. Wild duck yata yan, wild duck. Kumakain yan ng isda. Oh, kumakain to ng isda mga kablog. Yan yung mga ibon na yan mga kablog, lumilipad oh. Yan yun. Yan sa unahan sa may bato, may dumapo na doon mga kablog. Ang lalaki ng mga ibon na yan. Dito yan sila magano eh. Dito yan maliligo. Yun, bumababa na. Yan yung ibon mga kablog, oh, malaki. Yan oh. Marami pala talaga malalaking ibon dito. Yun, lumipad na yung isa.